Ang nakikita mo ay ang malupit na realidad sa Ukranya. Sa Ukranya ngayon, may mga sundalong nagsasayang ng 12 dosenang bala sa pagtangkang tamaan ang target na 20 sentimetro na lumilipad ng 100 kilometro bawat oras. At kahit natamaan nila, tsamba lang yon dahil sa makabagong digmaan, lahat ng panig ay humaharap sa parehong nakamamatay na problema. Nakakatakot ang mga numero. 60 hanggang 70% ng mga nasasawi sa labanan ngayon ay galing sa mga drone. Pero isang binatilyong 18 taong gulang na ang kanilang lugar ay binomba, na ang armas lang ay 3D printer at isang 3D printer ay nakahanap ng solusyon na hindi nagawa ng bilyong dolyar na industriya ng armas. Una, hayaan mong ipakilala ko sa iyo si Yuri dahil kamangha-mangha ang kwento niya at ipinapakita kung paano nagbabago ang digmaan magpakailanman. Kung sinusubaybayan mo ang digmaan, malamang napansin mo na kung paano naging isang malinaw na bangungot ang makabagong larangan ng labanan. Anumang bagay na nakikita ay maaari ring wasakin. Karamihan sa mga first-person view drone na gamit sa labanan ng Russia at Ukraine ay kasalukuyang napakamura na lang. Pinag-uusapan natin dito ay mga 500 dolyar lang, pero huwag kang palilinlang sa presyo. Kaya nilang sirain ang milyong pisong halaga ng tangke. Kahit ang pinaka-advanced na tangke gaya ng M1 Abrams at T-90M ng Russia ay naging madaling target. Ang NATO, sa katunayan, ay naglabas na ng nakakagulat na estadistika tungkol sa mga ito. Mahigit sa 60% ng mga tangke ng Russia na nawasak ay pinatumba ng mga murang drone na ito. Alam mo ba kung ano ang mas nakakatakot? Iniulat ng mga doktor na ngayon, drone ang sanhi ng 60-70% ng lahat ng casualty. Huminto ka at pag-isipan ito. Dati, delikado na ang 2 kilometro mula sa labanan. Ngayon, pwede ka nang tamaan kahit 40 kilometro ang layo. Tulad ng nakikita mo, lumawak na ang delikadong lugar at wala nang ligtas na kahit sino. Mga sundalo, mga truck ng supply, mga himpilan ng utos, lahat sila ay palaging nasa panganib. At dito lumalabas ang unang problema. Paano mo poprotektahan ang mga lungsod laban sa mga maliliit na aparatong ito?
Tingnan mo, ang Patriot missile ay nagkakahalaga ng 4 hanggang 7 milyong dolyar, habang ang German IRIS-T missile ay 630,000 dolyar lang. At ang Russian drone na kanilang nasasabat, nasa pagitan ng 30 hanggang 100,000 dolyar. Mag-isip ka, 7 milyong dolyar ang ginastos mo para pabagsakin ang bagay na 30,000 dolyar lang ang halaga. Malaking hindi pagkakapantay-pantay ito, alam ng Rusya iyon. Dahil dito, 40% ng drone sa gabi ay panlinlang lang, walang pampasabog at layunin lang maubos ang mahal na missile ng Ukraine. Isa itong digmaang pang-ekonomiya. May isa pang problema. Halimbawa, kunin ulit natin ang Patriot. 600 kada taon ang pandaigdigang produksyon ng mga missile na ito. Madaling magagamit ng Ukraine ang lahat ng mga ito sa loob lang ng ilang linggo. Ngayon, isipin mo iyon sa trintsera. Imposible ang paggamit ng missile na nagkakahalaga ng kalahating milyong dolyar para pabagsakin ang isang first-person view drone na 500 dolyar lang ang halaga. Iba talaga ang realidad. Ang mga sundalo ay nasa harapan na sila-sila lang, nagtatanggol sa sarili laban sa mga drone, nagpapaputok gamit ang mga rifle, mga machine gun, minsan pati mga ordinaryong baril lang. At dito mismo tayo babalik kay Yuri. Bakit naging rebolusyonario ang imbensyon niya sa labanan? Lumaki si Yuri sa Chuliavka, isang semi-industrial na distrito sa kabisera ng Ukraine, Kiev. Nang salakayin ng Russia noong Pebrero ng 2022, matitinding labanan ang sumiklab malapit sa zoo ng lungsod, katabi lang ng tinitirhan niya. Mula noon, palaging inaatake ng mga drone at missile ng Russia ang kanilang distrito. Noong panahong iyon, siya ay 17 taong gulang, dismayado sa paaralan at sabik tumulong, pero masyado pang bata para magpalista. Maraming oras siyang nanood sa 3D printer ng mga video tungkol sa kagamitang militar, improbisadong inhenyerya at 3D printing. Gusto niyang makatulong sa kahit anong paraan. Nagkaroon siya ng ideya. Gumawa siya ng mas tahimik na propeller para sa mga first-person view drone at ipinakita ang proyekto sa isang defense incubator, pero tinanggihan siya. Pero determinado si Yuri at hindi siya sumuko. Ang ginawa niya ay nagbago ng direksyon. Kung hindi niya mapaganda ang drone ng Ukranya, baka kaya niyang sirain ang sa Ruso. Nabuo ang bago niyang ideya sa di inaasahang lugar. Habang naglalaro siya ng first-person shooter na laro, naglaro siya online kasama ang isang kaibigan na marunong sa mga bala. Habang nag-uusap sa voice chat tungkol sa mga mekanika ng laro, na-inspire si Yuri. Paano kung makakagawa siya ng bala na nagpapalipad ng lambat, isang lambat na sasabit sa mga elisi ng drone at magpapabagsak sa mga ito mula sa langit? Ang ideya ay simple pero napakatalino at ang pinakamaganda sa lahat, mura ito. Si Yuri at ang kanyang kasama ay gumawa ng unang prototype, isang bala para sa granada launcher na nagpapalipad ng lambat.
Ipinakita nila ang proyekto sa Presidential Brigade. Tiningnan ito ng isang sundalo at sinabi, "Ayos, isang bala kontra-drone para sa Granada launcher, pero wala namang proseso ng pagsubok ang unit na ito. Hindi nila alam paano tumulong." Lumipas ang panahon at makalipas ang ilang linggo, nakipag-ugnayan ang ikatlong brigada. Hindi ito ordinaryong brigada, isa ito sa pinakamaalamat sa Ukraine at kilala sa makabagong teknolohiya. Para magkaroon ka ng ideya, noong tag-init ng 2025, gumawa sila ng kasaysayan nang makahuli sila ng isang bilanggo ng Russia gamit lang ang mga drone. Walang sundalong ginamit sa lugar, puro robot lang. Ang opisyal na sumuri sa prototype ay nagulat nang malaman na ang mga lumikha nito ay nasa high school pa lang. Parang ang reaksyon niya, may mga batang gumagawa ng bala. Mga batang Ukranyano, syempre. Pero may isa pang problema. Sa brigadang iyon, kaunti lang ang grenade launcher at kailangan nila iyon para magamit ang mga bala. Ano ang meron sila? Mga baril. Ang hamon ay ibinigay, gawin ninyo ang parehong bagay para sa mga baril. Sa loob ng ilang araw, inangkop ni Yuri ang disenyo ng kanyang proyekto, binago ang kalibre at inihatid ang mga unang halimbawa. May detalye dito na ilan lang ang may alam. Sa Ukranya, mahigpit na regulado ang paghawak ng mga pampasabog. Ang mga menor de edad ay hindi pinapayagan dito. Kung labagin mo ang batas na ito, siguradong makukulong ka. Kaya ang ikatlong brigada ang kumuha ng bahaging ito. Nagbigay sila ng access sa isang firing range, tumulong sa pag-install ng pampasabog at sinubukan ang prototype. 2 linggo ang lumipas, may dumating na mensahe, sobrang gumagana ito. At agad silang nag-order ng 100 unit para sa aktwal na combat testing. Hindi inaasahan nina Yuri at ng kanyang kasosyo ito. Hindi nila inisip ang mass production at hindi sila handa sa mga problemang lalabas. Unang lumitaw ang problema nang mapanood nila ang training video ng ikatlong brigada. Nalaman nilang bala nila ang sinusubok. Naipit ang bala sa baril. Nagbiro ang instruktor, "Mamamatay na ako ngayon kasi hindi pumutok." Natakot si Yuri sa nakita niya. Sa isang panayam para sa site na United 24, sinabi niya, "Noong sandaling iyon, talagang natakot ako dahil napagtanto ko na kung may magkamali, maaaring mamatay ang isang tao." Lalo pang bumigat sa kanya ang responsibilidad, parang pasan ng mga hollow blocks. Pero pagkatapos ay dumating ang isang hindi inaasahang tawag na nagbago ng lahat. Sila ay ang mga espesyal na puwersa na nag-ooperate sa harap ng Kursk. Sabi nila, "Sinubukan namin ang iyong bala. Ang galing talaga." Ginamit nila ang mga bala ng net ni Yuri para pabagsakin ang isang Mavic na drone ng mga Ruso na nagmamanman mula sa 50 metro ang layo. Pagkatapos, pinabagsak nila ang dalawang attack first-person view drone.
Noong sandaling iyon, nalaman ni Yuri, gumagana ang kanyang ideya at nakakaligtas na ito ng mga buhay ng mga Ukraino. Pero paano nagawa ng isang binatilyo ang hindi nagawa ng malalaking kumpanyang pangdepensa? At ang sagot ay nasa natatanging ekosistema na nilikha ng Ukraine. Habang umaasa ang Russia sa malalaking pabrika na sentralisado tulad ng pasilidad ng Alabuga sa Tatarstan na gumagawa ng 5,000 mabibigat na drone kada buwan, ibang landas ang tinahak ng Ukraine. Daan-daang opisina, apartment, basement, bodega at trintsera sa frontline ang gamit ang 3D printer para mag-assemble ng mga drone. Ito ay desentralisadong produksyon. Magulo ito pero nagbibigay ito ng kamangha-manghang bilis ng paggawa at gumagana naman. Kapag may bagong sistemang Ruso ng electronic warfare na lumitaw sa labanan, ang mga workshop na ito ay nakakagawa agad ng sagot sa loob lang ng ilang linggo, hindi taon, ilang linggo lang. Maganda ang paliwanag ni Yuri sa realidad, sinabi niya, maraming pribadong kumpanya ang lumilitaw at mas mabilis silang kumilos kaysa sa mga kumpanyang pag-aari ng Estado. Walang sistemang nagpapabilis mula startup hanggang hukbong sandatahan. Dahil dito maraming bagay ang nananatiling prototipo lang. Para masolusyonan ito, lumikha ang pamahalaang Ukranyano ng BRAVUM, isang sentro ng inobasyon sa depensa. Malinaw ang misyon, gusto nilang hanapin, pondohan at pabilisin ang mga pinakamahusay na imbensyon. Ikinokonekta ng BRAV ang mga inventor mula sa kanilang mga garahe tulad ni Yuri sa mga unit ng militar at nagbibigay ng kailangan nila para mapabuti ang kanilang mga prototype. Tumutulong din sila sa opisyal na sertipikasyon at pinapadali ang pagbili ng hukbong katihan. Sa madaling salita, ito ang tulay ng lumikha at ng militar. At ang mga unit tulad ng ikatlong brigada ay kumikilos bilang mga unang gumagamit o mas tamang sabihin mga super user. Hindi lang sila gumagamit ng bagong teknolohiya, aktibo rin silang tumutulong sa pagdevelop, nagbibigay ng real-time feedback, sumusubok, nagpapakinis, at inuulit ang proseso. Ang siklo sa pagitan ng inventor at huling gumagamit ang nagpapatakbo sa makinang digmaang Ukranyano. Nagbibigay ito sa kanila ng kakayahang makipagkarera sa teknolohiya laban sa mas malaking kalaban. Ang maganda pa, hindi nag-iisa si Yuri sa laban na ito. Ang BRAVUM ay gumawa rin ng mga fragmentaryong bala para sa mga standard na rifle ng infantry. 5.45 mm bala na nagfa-fragment sa ere, lumilikha ng pattern na parang shotgun at nagpapataas ng tsansa na tamaan ang mga gumagalaw na first-person view drone. Bawat sundalo ay tumatanggap ng madaling gamitin na magasin, katulad ng ibang magasin.
Meron ding anti-drone na baril. Hindi ito nagpapaputok ng bala. Naglalabas ito ng radio frequency interference at pinapatay ang control channels ng mga kalabang drone. May bigat itong 1 kilo, abot hanggang 100 metro, magaan kaya madaling dalhin kahit saan. May kalamangan ang solusyon ni Yuri. Gamit nito ang mga shotgun na nasa front na hindi kailangan ng bagong kagamitan at mas madaling iakma. Malamang, ito ang pinakaginagamit kapag usapang malawakang paggamit. Ngayon, si Yuri ay 18 taong gulang, isa na siyang adulto na nahahati sa tatlong landas. Ipagpatuloy ang pag-aaral, mag-focus ng buo sa startup o sumali sa militar. Ngayon, ginagawa niya ang tatlo, nanonood ng klase sa cellphone, habang sinusubukan ang mga bala sa base militar at sumasali sa Centuria, ang kampong paramilitar ng kabataan sa ilalim ng ikatlong brigada. Ang henerasyon niya ay lumalaki sa gitna ng digmaan. Ang ilan tulad ni Yuri ay tumatangging manood lang at walang gawin. Ang kwento niya ay nagpapakita sa atin ng mas malalim na bagay kaysa sa simpleng imbensyon. Kapag ang isang binatilyo na may tatlong 3D printer ay nagawang lumikha ng isang gumaganang sistema ng armas na tinanggap ng mga elite na unit, bumagsak na ang mga dating hadlang sa paggawa ng mga sandata ng digmaan. Ang pagsasanib ng mga komersyal na teknolohiyang abot kamay, mga drone, 3D printing, open-source na software at global na mga network ng komunikasyon ay nagbibigay kapangyarihan sa mga individual at maliliit na grupo na magkaroon ng epekto sa larangan ng labanan. Isang bagay na dating para lang sa malalaking bansa, at ito ay may malalim at nakakabahalang mga implikasyon para sa buong mundo. Dahil ang mga taktika, teknolohiya at teknik na pinapahusay sa Ukraine ay hindi mananatili roon. Kakalat ito sa buong mundo at gagamitin ng ibang mga bansa, pati na rin ng mga hindi estadong grupo, mga grupong rebelde, at maaaring pati mga organisasyong terorista. Wala na sa ilan ng malalaking kapangyarihan ang Advanced Precision Strike Capabilities. Ang networked na bala ni Yuri ay naging simple at epektibong solusyon sa malaking problema sa modernong digmaan. Pero bukas, maaaring gumawa ang Rusya o ibang kalaban ng panibagong uri ng drone o software na automatikong makakaiwas sa pag-intercept o mga taktika ng pag-deploy na magpapawalang bisa sa bisa ng mga network. At mangangailangan ito ng bagong tugon, isang ideyang isinilang sa ibang garahe o pagawaan.
Ang aral na makukuha natin sa lahat ng ito ay isa lang. Sa makabagong digmaan na puno ng teknolohiya, ang tanging pangmatagalang estratehikong kalamangan ay ang kakayahang matuto, mag-imbento at mag-adapt ng mas mabilis kaysa sa kalaban. At minsan, ang kalamangang yan ay nanggagaling sa hindi mo inaasahang lugar. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Inakala mo ba na ang inspirasyon ng isang inobasyon sa digmaan na nagliligtas ng maraming buhay ay magmumula sa isang video game? Ilagay ang iyong sagot sa mga komento. Kung nabago ng bidyong ito ang pananaw mo sa inobasyon at makabagong digmaan, ibahagi at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong nilalaman. Hanggang sa muli!